Lahat ng pasyente na lumalaki yung leeg na galing sa thyroid, eh, ang tawag natin dyan goiter. Kaya lang, ang goiter, ang number one rule na kailangan talaga tanggalin ang thyroid gland pagka akala natin eh may cancer. So ano yung mga nakikita natin? Ano? Siya'y matigas. Siya'y hindi pangkaraniwan yung hipo mo ay matigas. So yun, iisipin mo baka cancer ito. So ang ginagawa natin dyan ay binabiopsy sa pamamagitan ng karayom.
Mm.
So needle biopsy ang tinatawag dyan. At pagka sinabi ng needle biopsy ay cancerous ito, eh dapat patanggal na. Kasi yan ang isang cancer na napakadaling gamutin. Pagka natanggal mo yung thyroid gland mong yan, eh malaking chance na tapos na yung gamutan.
Mm.
That's the main indication ng pagtanggal ng
Mm.
goiter na yan. Yung iba, size. Pagka yung size eh hindi mo mapaliit sa pamamagitan ng gamot o nagbibigay ng simptoma kagaya ng nahihirapan kang lumunok, nahihirapan kang huminga, eh siguro mas maigi tanggalin na.
Mm.
Yung isa is siyempre pagka malaki naman yung goiter o malaki yung bahagi ng iyong lieg, eh hindi rin magandang tignan, eh siguro magandang tanggalin na rin.
Mm.
Kaya lang hindi lahat ng may thyroid nodule eh kailangan tanggalin. Hindi dapat lahat ng pasyente na may bukol sa leeg eh kailangan tanggalin.
Marami kasi ako nakikita na kahit maliit na maliit lang yung bukol, hindi maganda, papa-opera na nila agad. Oh, may danger, di ba? Kahit yung iba kasi parang may tuldok lang dito, baka daw maging cancer in the future, papa-opera na.
Oh. Eh, mas maigi na hantayin na lang kasi kung hindi naman talaga sira yan, eh huwag mo nang pakialaman yan at baka mas malaking disgrasya pa mangyari sa'yo.
Like ano mga complication?
Well, pwedeng maputol yung ugat mo dyan, yung nerve mo dyan.